I need to know the truth, okay? Tell me the truth.
Ano sabihin sa'yo?
Tell me the truth, goddammit!
Oo! Oo, anak mo to! Baby natin to! Dinadala ko ang pangalawang anak natin!
Bakit hindi mo sinabi sa pre-trial? You were under oath. You could have told the truth. Bakit hindi mo ginawa?
Ano? Para marinig ko na naman sa'yo na nagsisinungaling ako? Nagawa-gawa ko lang lahat ng to para hindi matuloy ang pagwawalang bisa ng kasal natin. Wilfred, wala na ako ilalaban. Sumuko na nga ako, di ba?
O baka gusto mo solohin ang baby natin.
Ano?
Once the verdict is out, makukulong ka for God knows how long. Hindi na kita makikita. Hindi ko makikita lumaki ang tiyan mo. Hindi ko makikita manganak ka. Tapos pag lumabas ang baby, kanino siya mapupunta? Ha? Sino mag-aalaga sa kanya? Si Tristan? Si Manang Pilar?
Wilfred, hindi ko pa naiisip.
Hindi mapupunta sa akin! Habang ako, wala na naman akong kamalay-malay na may anak ako. Hindi ko maaalagaan.
Hindi ko yun.
Ginawa mo na sa akin to!
Ayaw mo maniwala!
Ginawa mo sa akin to kay Leah! Tapos ngayon sa baby natin!
Hindi ko nga intensyon yun. Ikaw ang ayaw maniwala na buntis ako, Wilfred.
Well, I won't have it this time. Wala may ibang magpapalaki sa baby ko kundi ako. Wala mag-aalaga niyan kundi ako!
Baby ko to. Ito lang ang pag-asa ko. Ito lang ang pinanghawakan ko. Minsan mo lang nilayo sa akin si Leah. Hindi ako papayag na pati itong baby na to, ilalayo mo sa akin. Lahat na lang kinuha mo sa akin.
Carol?
Tama mo ako.
Carol?
Carol!
Carol!
Halika, dadalhin na kita sa clinic. Humihilap! Humihilap! Carol, dinudugo ka! Tulong! Carol! Carol, gumising ka! Carol! Carol! Tulong! Dali, dali, dali! Carol!
Basta behave ka dyan lagi, Leah, ha? Lagi mong susundin si Tita Beth mo. I hope to see you soon, too. I miss you. Love you.
Amber! I brought you your favorite.
Thank you, Tita.
<laughs> Where's your dad?
Umalis. Pumunta sa jail para makita si...
What?
Gusto niyang makonfirm kung buntis talaga yung babaeng yan.
I need to go.
Nasaan ako?
Ay, ma'am.
Ano nangyari?
Nandito po kayo sa clinic. Nawalan po kayo ng malay. Ano po bang nararamdaman niyo ngayon?
Dok, kanina ho, humilab ho yung puson ko.
Kayo po ba yung asawa ng pasyente? Kailangan lang po natin siyang ilipat ng ospital, yung mas equipped at kayang i-handle yung case niya. Lalo na't buntis po siya.
Opo, Doc. Do what's best.
Sige po, timbrehan na lang namin sila sa paglipat kay Astor.
Erica, prepare for trans out.
Okay po, Doc.
Anong nangyari?
Dok, gawin niyo ho lahat.
Check vitals.
Tulungan niyo po ako. Tulungan niyo po yung anak ko.
Okay, we'll do a pelvic exam and an ultrasound para ma-check natin ang baby mo, okay?
Yes po.
Call OB and ultrasound scan.